Ang isip na kanilang kinatakutan ang hinaharap na kanilang kinutya. Bumubulong sila sa likod mo. Nagpapalitan sila ng mga sarkastikong ngiti kapag sinasabi mo ang totoo, kapag kumikilos ka ng labas sa saklaw ng kanilang mga panatag na mundo. Naririnig mo ang mga tinatawag nila sa'yo. Weird, napaka-seryoso, masyadong tahimik, masyadong malalim. At ang pinakamatindi sa lahat, sobrang OA. Pero ang ironic nun, di ba? Sinasabi nilang sobra ka dahil hindi sila sapat para intindihin ka. Hindi ikaw ang problema, ikaw ang salamin. At kinasusuklaman ng mga tao ang mga salamin kapag nire-reveal nila kung gaano kaliit ang kanilang pananaw sa mundo. Nakikita mo ang mga ilusyon na sinasamba nila. Iniisip nila na weird ka dahil hindi mo nilalaro ang kanilang mga laro. Hindi ka nagkukunwaring tumatawa. Hindi ka naghahabol ng kung ano ang uso. Hindi ka gumaganap para matanggap ng iba. Nakikita mo ang mga maskarang isinusuot ng mga tao, ang social camouflage, ang desperadong pagngiti, ang mga subtle na kasinungalingan na sinasabi nila upang makaramdam sila ng kaligtasan sa isang mundo na nagbibigay ng gantimpala sa pagsunod. Ikaw, tumitingin ka sa isang tao at sa ilang segundo, nakikita mo agad kung ano ang kanilang mga tinatago. Nagbabasa ka ng enerhiya tulad ng pagbabasa ng iba sa mga salita. Tinatawag ka nilang paranoid dahil napapansin mo kung ano ang hindi nila pinapansin. Tinatawag ka nilang cold dahil pinipili mo ang katahimikan sa halip na mag-entertain ng mababaw na ingay. Pero ang totoo, hindi ka cold. Nagka-calculate ka. Hindi ka paranoid. Ikaw ay aware sa mga patterns. At sa isang silid na puno ng mga distractions, ikaw lang ang nagbibigay pansin. Hindi sumusunod ang iyong isip. Kini-question nito ang lahat. Sumusunod ang marami sa mga uso, kine-question mo sila. Sinusunod nila ang mga rules. Ikaw kine-question mo kung sino ang gumawa ng mga rules na ito. Bakit iilan lamang ang nakikinabang sa mga ito? Tinatanggap nila kung ano ang ibibigay sa kanila ng realidad. Ikaw, kinakalas mo ito. Muling bubuuin at aayusin ito sa isang bagong bagay. At yun ang dahilan kung bakit sila naiilang. Kasi sa mata nila, hindi mo sinusunod ang script. Ikaw ang nagsusulat ng sarili mong script. At kapag may gumawa niyan, kapag ang isang tao ay tumangging lumakad sa isang predictable na landas, lalagyan ka agad ng lipunan ng label na ikaw ay weird. Ngunit ang pagiging weird ay unang yugto pa lang ng pagbabago.
Pakiramdam mo nag-iisa ka dahil isa kang outlier. Let's be honest, ang pagiging genius ay lonely dahil kung ano ang obvious para sa'yo ay hindi naman obvious para sa kanila. Nakikita mo ang mga patterns, emosyon at mga hindi pagkakapare-pareho na hindi maproseso ng karamihan. Pakiramdam mo ay disconnected ka, ngunit hindi dahil may mali sa'yo. Ito ay dahil nag-ooperate ka sa mas mataas na frequency kaysa sa kayang maabot ng karamihan. Pakiramdam mo ay sobrang kakaiba ka dahil ang iyong mga iniisip ay sobrang lalim na hindi maaabot ng mga surface level na koneksyon. Habang pinag-uusapan ng iba ang weather, iniisip mo ang architecture ng ating kaluluwa. Iniisip mo ang tungkol sa pagbagsak ng mga kahulugan at mga bulong ng future na hindi naririnig ng iba. Kaya dahil dito, inilalayo ka nila, nililabelan ka nila, kinakahon ka nila. Ngunit narito ang twist. Kailangan nila ang mga taong tulad mo para mag-evolve. Kahit sa una ay itakwil ka nila. Balang araw hahabulin ng mundo kung ano ang kinukutya nila sa'yo. Lumilikha ka ng mga trends nang hindi sinasadya. Nakakabuo ka ng mga ideya na masyadong advanced sa kasalukuyan. Nag-iisip ka ng systematic habang ang karamihan ay naiipit sa sarili nilang damdamin. Pero sa huli, yung mga nag-aalinlangan sa'yo, gagayahin ka nila. Babaguhin nila ang mga ideya mo. Magkukunwari silang naiintindihan ka nila mula pa sa simula. Ngunit malalaman mo ang katotohanan. Hindi ka naging weird. Palagi ka lang mas maaga. At kapag nakaabot na sila, nasa ibang lugar ka na. Patuloy na lumilikha, umuunlad, bumubuo muli. Ang talino mo ay nasa mga bagay na hindi mo kayang ikompromiso. Ayaw mong ibaba ang antas ng pag-iisip mo para lang maging komportable ang iba. Ayaw mong magsinungaling sa sarili mo para lang maramdaman ang pagtanggap. Mas pipiliin mong hindi maunawaan sa katotohanan kaysa maging tanyag sa kasinungalingan. At dyan ka naiiba sa lahat. Mas pipiliin mong maglakad ng mag-isa kaysa sumunod sa karamihan patungo sa bangin. Hindi yan pagiging weird. Yan ay karunungan. Ang weirdness mo ay ang iyong superpower. Patuloy ka nilang susubukang hubugin ayon sa gusto nila. Papatayin nila ang ningning mo. Hindi pa rin nila maiintindihan ang katahimikan mo, ang intensity mo, ang lawak ng pananaw mo. Hayaan mo sila. Dahil darating ang oras kapag humupa na ang lahat at naramdaman nilang hollow at walang patutunguhan ang buhay nila, nakatayo ka pa rin eksakto kung saan mo alam na nararapat ka. Unmoved, unbothered, unstoppable. Dahil hindi ka kailanman weird. Ikaw ay isang tahimik na henyo na nakabalot sa misteryo. At ngayon, nagsisimula ka pa lang.